Luto tag biko, guys. Kay dugay na ako og biko. Nilagyan ko ng butter, guys. We'll see kung ano masarap ba. Hmm? Tunawin ko na lang dyan. Ayan, pwede ko na ilagay ang aking malagkit na sinaing. Lagay na natin, guys. Ang ating sinaing na malagkit. Okay. Tamang-tama lang yung pagkasaing ko, oh. Hindi nasunog. Kapag saing kayo ng malagkit, guys, huwag niyo isakto sa tubig. At ano mo lang siya sa mahinang apoy para hindi lita, lata yung rice at saka hindi rin masunog. Ayan o. Kunti lang yung sabaw ko niyan, kaso mahina lang yung apoy ko sa pagsaing ko, guys. Ayan, maganda yung pagkaano ng bigas, hindi lata. Ayan, yung biko ko, guys. Mm-hmm. Mukhang masarap to, guys. Ayan. Paanohan lang natin ng konti. Mm-hmm. Ayan. Mm, thank you for watching, guys.